Can the Dutertes seize control of the Senate in 2025? Unang-una, isa ba yun sa mga objective sa mga Duterte? Yung kontrolin yung Senado?
Hindi. Hindi.
Bakit?
No? Ang objective nila is to survive. No? At after surviving, marami dun sa mga posibleng mananalo sa administration slate. Dahil napakalakas ng admin slate eh. Hawak nila yung mga internal revenue allotment ng mga LGU, hawak nila yung pondo ng mga kongresista, no? Hawak nila yung mga institusyon ng gobyerno, no? Military, police, DepEd. Hindi ko sinabi na COMELEC, hawak nila. Hindi ko sinabi yun. So, mga institusyon ng gobyerno. Kaya napaka-powerful nila. Kaya lahat gustong pumunta. Kahit yung mga bumabanat sa gobyerno, katulad ng presidential sister, no? Gustong sumama sa admin slate. After sabihin na hindi niya iiwan si Sara Duterte. Yung mga Villar, yung mga Cayetano, di ba? Yan ay sasama sa admin slate. Pero pag nanalo sila, loyal ba sila sa administration? Loyal ba sila sa presidente? I doubt it. Baka yun ang sinasabi ng mga Duterte. After surviving, after manalo ng mga iba na galing sa kanila or supporter nila, eh baka babalik sa kanila. Baka yun ang ibig sabihin nila in terms of seizing control. Na marami dyan sa mga posibleng manalo na hindi sa slate nila tatakbo ay eventually babalik sa kanila.
Okay.
No?
Pero hindi ba as a consequence, parang seizing control din yun kung Diba?
Yes, exactly. Yun ang sinasabi ko. Baka yun ang ibig sabihin ng Duterte. They will seize control after the midterms dahil yung mga sasama sa administration, makikita na frontliner si Sara, ay babalik sa kanila.
Correct.
Although hindi ko na nakikita si Sara as frontliner. Medyo damaged goods na eh. Kaya nga, posible, may possibility na talagang seryoso sila kay Baste.
Talaga?
Isang aspeto niyan to deflect attacks from Sara. Pero pwede rin na kung tataas si Baste, eh siya na. No, siya na. No? Pero sa ngayon, ang main reason is to deflect from Sara yung mga tira.
No.
Na hindi naman siya ang tatakbo eh, yung kanyang kapatid naman eh. Eh ngayon, mapapansin ngayon yung kanyang kapatid dahil yun ang babanatan, di ba?
Parang ano to?
Eh yung mga banat, kahit negative yan, it's publicity eh. Kaya posible na kung magkakaroon ng traction si Baste, eh baka siya na nga ang itulak. Pero for now, inuulit ko, ang layunin dyan is to deflect attacks from Sara.
Well, oh. Oh. Okay. Pero kasi nga, dalawang points, no? Sana hindi ko maalala yung second. <laughs> Daldal kasi natin eh.
<laughs>
Bihira ko ginagawa yun eh. 2 points. Kasi pag 2 points mo, kailangan maalala mo yung pangalawa eh. Okay, ito. Naalala ko yung una at least. No?
Oh, wala lang third point.
Unang-una. <chuckles> Tama, kakalimutan ko na. Dapat sinusulat eh. Hindi, ako kasi napansin ko rin. Parang may effort to actually prop up the image of Baste Duterte. Di ba? Bigla siya nagsasalita, tapos kinakalat sa social media. And then may comparison doon sa tatay. Kaya kasi sinasabi niyo, mas gwapong Duterte, na dinidispute ko naman. Siguro sabihin natin, may itsurang Duterte.
Yun.
Ayun. Okay.
Oo. Oo, kahit butiki may itsura.
Kasi parang kuha <chuckles> Hindi kasi kuha niya yung ano eh, kuha niya yung pagsasalita ng tatay, di ba? Parang pag pinakinggan mo siya without looking at the video, parang si Duterte nagsasalita eh, no? Tatay, okay? Kumbaga yung gift of engaging the audience. Pero yung second point ko, fortunately naalala ko, but wala bang hindi ba tapos na yung shelf life niyang ganyang klaseng politika after we have seen over the past 6 years? O hindi pa rin?
Well, kung titignan mo yung survey, ay kahit lumiliit yung ganyang uri ng politika, ay marketable pa rin. Di ba? Yung mga maganda ang branding ay lumalabas pa rin sa survey eh. At yung mga merong substance, nasa labas ng survey. Di ba? <laughs> Yun ang nangyayari. Dahil yung mga may substance, kulang sa branding. At sana, yung mga may substance naman ay matuto dito sa populist ethos na hindi sapat na ikaw ay may dalang plataforma, prinsipyo, at saka vision. Dapat i-package mo rin yan maigi para maging brand na pag-uusapan ng mga tao. Yun sana yung maitutulong ng mga katulad ng host natin. Yung ganyang klaseng branding. Yung ganyang klaseng peg.
Eh kasi, yung isa kasing ano, option dyan, kausap ko ngayon, ayaw naman tumakbo. Eee!
<laughs>
Hindi, pangalawa, hindi, ano yan eh. Ang magaling dyan sa bagay na yan, si Alan German eh. Don't know kung nanonood siya ngayon, kung learn.
Yan, kunin nila si Alan, di ba?
Hindi, kasi example, ito, ginagawa naman niya ni Chel Diokno, di ba, sa video, masyadong, di ba, popular siya sa TikTok, sa mga vertical videos, sa mga reels, at useful yung mga videos niya, yung mga life hack. Kunwari, may napanood ako video recently, anong gagawin mo pag masungit yung government employee na nakausap mo? Yung mga ganun, di ba? O kaya, dapat legal ba na kinukuha, kunwari ng gwardiya sa village yung lisensya mo pagpapasok ka? Useful yun, di ba? Dikit sa mga tao yun.
Yan.
Pero pag tinignan mo,
Yan. Magandang scaling up yan kay Shell. Pero kailangan pa rin niya magkaroon ng brand.
pero mahirap pa rin eh.
Di ba? Yung pag-uusapan siya, no? Yung ma-associate sa kanya yung brand na yon.
Oo eh.
Sana yun ang gawin niya, no? Dahil talaga may substance yan eh.
Mahirap kasi.
Di ba isa yan sa mga may substance na kandidato for the Senate?
Oo.
No? Pero tulungan natin na magkaroon siya ng brand, na pag-uusapan siya. Kahit hindi siya marunong magtaob ng lamesa, dahil wala naman yan eh, hindi naman yan tambay sa Pinubal at saka sa Dapitan eh. Eh, hindi yan sanay magtaob ng lamesa. Pero lagyan natin ng brand na maganda, na disente.
Yung disente ba, ano pa yan? Ito nga, speaking of disente, naalala ko when you were talking about the idea of Baste Duterte as an option for Duterte's candidate in 2028. Parang ano ba yan? Hindi naman syempre parehong-pareho yung situation, no? Pero diba may mga moments in our history kung saan yung una mong inaasahan na tatakbo, nasusupersede yung kanyang goal, di ba? Because of certain events. We saw that in 2009, di ba?
Yes.
Namatay si Cory, tatakbo dapat talaga si Mar Roxas, eh, ang clamor napunta kay PNoy. Oh. Parang ganun ba yan?
Yeah.
Hindi ko sinasabing ano sila, freedom fighter, <laughs> sina Sara.
<laughs> Well, halimbawa si PNoy, nung tumakbo siya for the Senate, malayo siya eh.
Oh.
Nasa kwan yata siya, 18, 19, 20. Pero nung naglabas siya ng isang ad, no, game changer, yung lagot ako sa nanay ko, biglang nag-top 4, top 5 siya. So, ibig sabihin, itong mga may substance, may pag-asa pa naman eh. No? Pero kailangan tulungan na magkaroon sila ng defining at saka compelling brand. No? Halimbawa, yung lagot ako sa nanay ko, eh naka-identify tayo dyan eh, dahil lahat tayo takot sa nanay eh. Di ba? Yun. So, kailangan ng ganon. No? Halimbawa, may show ngayon si Kiko sa TV5. Parang kwan siya eh, magsasaka, gentleman farmer. Eh, yun ang gamitin niyang brand. Yun ang gamitin niyang brand. At mas marami nanonood sa kanyang show kaysa dun sa show ni Imee Marcos, no? Sa same channel.
At Channel 5 din?
So, ayan.
Channel 5?
Oo, may show siya.
Anong show?
Para siyang kwan, magsasaka, no, na gentleman farmer nga eh. Si Chel Diokno naman, may mga radio program, yung binabanggit mo nga.
May tanong lang ako. Okay lang.
So, pero kulang pa rin eh. Kulang pa rin eh.
Oh, pwede ba ako magtanong?
Pag naisip mo sila, hindi mo ma-imagine yung brand.